Oh, good afternoon po, Honey Talk. Welcome po uli. It's been a long time na hindi po ako nakapag-upload. Not dahil na busy, but because may maraming bagay na nakaraan that we made our churches really busy. So we have lots of activities. But today, it's really a fascinating day today because not unlike ordinary days, I'm thankful na it adds up isang another life, another year to my life. And thank you for the Lord. And today is really a very, very precious day kasi hindi ko inaasahan na I can meet another guest dito sa Honey Talk. And I'm so blessed and I'm so proud to introduce to her, to my viewers, to my subscriber na ang aking guest for today. Kasama ko rin po siya sa church. Siya po yung palagi naming sinasabing sobrang passionista sa church, but in a good way. Ang pangalan niya po ay si Carol. Hi, Carol!
Hello.
<laughs> Kamusta ka, Carol?
Okay naman.
First time mo sa Hong Kong?
First time.
What made you decide na maging OFW ka?
Para suportahan yung anak ko. Siyempre, ganon. Gusto ko kasi na palakihin yung anak ko sa pawis ko nang hindi humihingi kahit kanino.
That's good. It's a mother's love. So mostly talaga, no, yung unang unang gustong i-attain ng isang mother pag mag-OFW siya dahil sa mga anak. And it's a common denomination like Carol, she's also hindi ka single mom, you're a widow.
Yes.
Oh, she been widow for how many years po?
2010. Since 2010.
Oh.
So, 15 years widow.
Wow. So 15 years na walang love life.
Oo.
<laughs> Mamaya natin pag-usapan. Anyway, ito lang ba ang unang ano place na naging OFW ka? Meron ba ibang ano, ibang country?
2012, nagpunta ako ng Singapore.
Oh,
2 years ako doon. Tapos ng kontrata, 2015, nagpunta ako ng Saudi. Riyadh, Saudi Arabia. 9 years naman ako doon. So, after 9 years, nag-decide na ako na pumunta na ako dito sa Hong Kong.
Oh. Ano po yung diferensya ng Singapore sa Hong Kong?
Ano po yung pagkakaiba in terms sa amo, sa workload, at sa oras?
Sa oras at sa amo, parehas lang kasi mga Chinese din sila.
Oh, I see. Oo.
Cantonese lang yung salita ng Singapore. Pero same lang din Chinese. So, parang parehas lang din.
Pareho sila.
Oo.
Pero mas mataas ang sahod ng Hong Kong kaysa sa Singapore. Isn't it right? Oo. Ilang taon ka sa Singapore?
2 years.
2 years ka. So, to sum up, anong masasabi mo sa experience mo sa Singapore? Is it ano, masaya, malungkot, or ayaw mo nang bumalik ng Singapore? Anong
Experience ko sa Singapore, maganda naman siya. Hindi lang talaga ako nagde-day off kasi nga naman tuwing Linggo, lagi naman ako kasama sa pag-alis. Kahit sa shopping, mabait din naman yung mga amo. Ang inayawan ko lang doon kasi kung may mangyari sa mga bata, obligasyon ko kasi yung lola nila mahigpit. Laging kahit maliit, sinasaktan. So, sa akin eh, hindi na ako nag-renew nung tinanong ako kung mag-renew. Sabi ko hindi na. Kasi nga, eh, yung takot ko, na naalala ko yung si Flor Contemplacion. Yun yung takot ko nung time na yon. So, hindi na talaga ako nag-decide na bumalik.
Bumalik.
Nag-decide na talaga ako na lumipat na ng ibang country.
What you're trying to say, the culture ng Singapore na mga amo, kung anong mangyari sa mga inaalagaan mo, parang ikaw talagang sisisihin because of what had happened to Flor Contemplacion, ganon.
Oo,
So, yun ang naging desisyon mo na ayaw mo mag-renew at mag-change ng ibang lugar. So, from Singapore, diretso ka ng Hong Kong, may isa pang country?
From Singapore, Nag-Saudi ako.
Nag-Saudi. Oh. But Saudi is so strict, Carol, di ba? Very strict ang ano, the way magdamit, ang amo, wala ring day off. What made you think na mag-ano ka, mag-Saudi?
Kung iisipin mo, sa isip mo talaga nakakatakot yung Saudi. Pero pag nandoon ka na, compare dito, mas maganda yung trato sa'yo sa Saudi, mas maganda yung lahat sa Saudi. Ang wala lang doon ay yung day off.
Oh, I see.
Pero yung trato at yung sa mga ano, kompleto ka lahat sa Saudi. Mas maganda yung trato nila sa'yo sa Saudi.
So, what you're trying to say na you're blessed nung pumunta ka doon sa Saudi?
Sobra.
Oh. Okay. Ang itatanong ko naman is, ilan ang anak mo, Rol?
Isa lang.
Oh, how old is she, a boy or a girl?
She's a girl.
Oh, how old siya?
Mag-14 siya ngayong coming July. July 14, 14 din siya.
Oo. So, ano yung Nung nag-decide ka pa, syempre from Saudi umuwi ka. Tapos nagkasama kayo ng anak mo. Ngayon, nagde-decide ka naman magpunta ng Hong Kong. Wala bang struggle? Nag-agree ba siya sa'yo na, kasi wala ka ng asawa, di ba? So, ang unang hingan mo ng permiso yung anak mo. So, wala ba siyang hesitation na, "Mami, dito ka na lang"? Wala bang ganon?
Wala. Wala siyang ano, kahit na anong gusto ko, basta sa kanya naman nagkakasama kami. Hindi naman ako nagkulang sa kanya, sa tawag, sa suporta.
So, okay sa kanya?
Okay, wala lahat, wala kang maririnig sa kanya, basta kung ano yung gusto mo, yun yung sinusunod niya, yun yung gusto niya. Kahit na yung ngayon, yung kanina tumawag, alam niya yon, kilala niya, in-add niya. Yung parang wala siyang ano lahat.
She give the full trust sa decision mo, yung ibig mo sabihin. Ang pag sa tungkol na sa anak mo, ano yung struggle mo, Rol? Especially pag OFW tayo, ang una talagang umaatake is the homesick. Hindi ka ba inatake? Hindi ka ba nalulungkot? Kasi I was so touched nung isang beses nung naglalakad tayo. You share one of the spot na ang struggle mo yung anak mo talaga kasi wala talagang yung nagbabantay sa kanya. Meron man yung kapatid mo, pero yung struggle mo, pwede mo bang i-ano?
Maiyak ako.
<laughs> It's okay. So,
Hindi ko pa nasabi, maiyak.
Oo.
Pagdating talaga sa anak ko, pag yung pag-uusapan talaga yung anak ko, biglang hindi ko pa nasabi, tutulo na yung luha ko. Kasi, simula kasi nung buntis ako, wala na akong asawa, pinanganak ko siya, patay kasi siya. Nung time na yun, sabi ko kay Lord, nung nakita ko siya habang ano, "Lord, buhayin mo siya." Kasi isang oras na wala siya. Yung Wala, wala na talaga.
Hindi siya, wala siyang heartbeat.
Sabi ko, "Lord, buhayin mo siya. Lahat gagawin ko, pahirapan mo ako." Sinabi ko, "Pahirapan mo ako. Hindi ako hingi kahit kanino. Bubuhayin ko siya sa sarili. Kahit ano gagawin ko, buhayin mo lang siya." Sabi ko ganyan. So,
And God answer it.
Oo naman.
Nabuhay siya.
Nabuhay naman siya. Kaya siguro, yung ngayon, pag naiisip ko na, kasi nung pinanganak siya, patay siya, tapos, ayun nga, may sakit sa puso.
Yung sakit sa puso niya ba is hereditary or inborn?
Inborn.
Oh, so paglabas niya, sinabi talaga ng doktor na ano, na may ano bang klaseng puso yung may butas na kailangan?
May Butas yung, may nakabara na hindi alam kung ano yun, may butas siya.
Pero yung doktor niya, hindi ba nagsabi na kailangan operahan?
Kailangan siya operahan.
Pero pinaopera mo ba?
Hindi ko na siya pinaoperahan kasi mas delikado paoperahan. Pag sa ano ko lang, mas delikado paoperahan kasi bata pa siya eh. Ang ano ko lang,
Na maging maayos siya.
Mm.
Maging yung so, during that time na alam mo yung sitwasyon ng anak mo na may heart ano siya, disease, ano ang ginawa mo para labanan tong yung kalungkutan at saka kahit papaano masakit kasi alam natin the last thing talaga ang nanay ang nasasaktan pag ang anak na nagkakasakit. Ano ang ginagawa mo, Rol?
Ang sa akin, kasi wala na ako eh. Parang sa akin yung ginawa ko lang, magtrabaho. Lahat ang ginawa ko para maipakita ko lang yung pagmamahal sa kanya. Lahat ng gusto niya, binibigay ko kahit na hindi ko kaya, kinakaya ko para lang suportahan siya kasi doon ko na maipapakita yung pagmamahal ko sa kanya. Hindi ko na siya naalagaan simula nung pagkabata. Kahit sinasabi sa akin na masyado mong in-spoiled yung anak mo kaya ganyan. Sabi ko, hindi. Wala na akong choice kundi yun lang, doon ko na maipakita yung pagmamahal ko sa anak ko kasi nga bibigyan ko pa ba siya ng sama ng loob, may sakit na siya. Hindi ko siya naalagaan, may sakit na siya. Kaya kung ano man yung binibigay ko sa anak ko, sabi, kaya nga ako nandito para sa kanya, para saan pa kung Oo.
To support her.
Kung para saan pa yung pagpunta ko dito sa malayo kung hindi ko din naman siya susuportahan sa gusto niya.
So, ngayon, Sis Carol, kasi tell you, may yung mga nanonood ngayon, si Carol po ay kasakasama ko rin sa church and I saw how she blooms sa church based on faith, based sa pagpunta. I know that may mga struggle ka sa ngayong amo mo, di ba? Kamusta ngayon yung ano, yung amo mo? The same pa rin ba yung setup when it comes to food, sa workload, sa work time?
Simula nung dumating ako dito, wala pa rin nabago. Ganon pa rin. Parang minsan may araw na maganda yung ano sa'yo.
Mood Nila.
Oo. Pero mostly, laging nagagalit. Kahit hindi mo alam yung dahilan na akala mo perfect na sa'yo, pero sa kanila hindi pala. Kumbaga, ang hirap kung saan ka lulugar kung kasi iniisip mo, ginawa mo naman lahat. Kasi as na katulong ka dito, gagawin mo talaga na mapabuti yung trabaho mo na maganda sa paningin nila. Pero pagdating pala sa kanila, parang kulang pa. Kaya sabi ko, minsan naiisip ko na gusto ko nang mag-break contract. Pero umaabot din sa isip ko na hiniling ko to. Kasi sa edad ko, sabi ko, ang ganda na ng trabaho ko sa Riyadh. Sabi ko, sa edad ko, hindi Mahirap pumasok dito.
Mahirap na.
Hiniling ko to sa, sabi ko, "Lord, papuntahin mo ako doon sa gusto Ko.
Hong Kong.
Oo, gusto ko doon sa Hong Kong. I-give up ko yung trabaho ko doon. Sana. Basta, hiniling ko talaga sa Lord. Na, kaya sabi ko, nung natanggap ako, so, Nag-thankful naman ako kasi hiniling ko yun eh. So pagdating ko naman dito, ayun, yung parang sobrang struggle sa amo, wala akong ano. Yung parang sabi ko, parang gusto ko na mag-break contract. Pero iniisip ko yung pangako ko kay Lord, sabi ko, hiniling ko to eh, di i-go-go ko na, kaya hiniling ko, kung hindi ko hiniling to, di dapat i-break ko na talaga. Sabi ko.
So amazing, no? Napakaganda ng ginawa ni Carol na despite the hardship, despite na from the previous employer niya, from the previous country, maayos siya. But look at her, dala-dala niya yung hiningi niya sa Panginoon. What she did is she surrendered to the Lord. She give it all to Him para makaya niya, di ba? At nakikita ko talaga na yung faith mo is so strong. Kasi kung itatanong ko, Sis Carol, from the start, born again ka na ba o Roman Catholic?
Yung nanay ko talaga, Saksi.
Saksi de Jehovah.
Oo. Yung tatay ko, Katoliko. Tapos nagba-Bible study kami ng Mormons, Bible study kami ng Saksi. Bukod pa sa Bible study, pupunta kami ng church ng Saksi. Pero Saksi talaga yung nakalakihan namin. Tapos yun na nga, naging Katoliko dahil sa asawa. Yung ganyan Oo.
Oh, bumalik ka. So when you nagpakasal ba kayo sa church talaga ng husband mo? Sa Roman Catholic Church? O Oh, so you nagbaptize ka uli para maging Roman Catholic.
Katoliko lang.
Oh. Ang galing, no? At least as your experience, marami kang napaglingkuran na faith, marami kang napaglingkuran na church, and hindi lang pwede mong i-compare. Doon mo ma-weigh kung ano, paano kabigat yung faith mo na ngayon. Sis Carol, to sum up sa lahat ng struggle mo, ang nakikita ko talaga na yung pinaka pag-anak na ang pag-usapan, ano ang palaging dinadala mo despite na hiningi mo palagi na maging good health yung anak mo? What made you more stronger when it comes to working as an OFW?
Isa lang lagi yung hinihiling ko. Lord, palakasin mo yung anak ko, galingin mo yung anak ko. Kahit ako na yung pahirapan mo. Kahit kung sinasabi ganyan, wala na akong pakialam sa sarili ko. Tuwing umaga, tuwing nagdadasal ako, sabi ko, Lord, yung anak ko kasi minsan, nung nai-stress na siya, lagi niya sinasabi, "Mama, pagod na ako."
Oh, yeah.
Gusto ko nang, yung parang gusto na niya mamatay. Gusto ko na sumama sa lola ko, sa lolo ko. Sabi niya, "Pag namatay ba ako, makikita ko ba yung lola ko?" Lagi niya sinasabi ganyan.
So every time na ang daughter mo magsabi ng ganun, ano ang sinasagot mo sa kanya? Bilang nanay, kailangan mas maging mas malakas tayo, di ba? Ano ang sinasabi mo sa kanya para maiba yung ano, yung isip niya?
Minsan, wala na akong masabi, iiyak na lang ako. Sabi ko na, "Wag mo na lang gawin yan." Kasi sabi ko, "Nandito naman ang mama. Love ka naman ng mama."
Oo.
Lagi, lagi ko lang sinasabi, "Sorry dahil wala ako nag-aalaga sa'yo." Pero kung yan lang iniisip mo lagi, na gusto mo lang mamatay dahil pagod ka na, nandito ako para naman sa'yo. Sabi ko ganyan na, kaya nga ako nagtatrabaho para sa'yo. Sabi ko, magtiis ka lang ng konti. Kasi nga, magsasama din naman tayo. Sabi ko, sa ngayon, mag-aral ka na lang. Kung anong gusto mo. Basta, hindi ko kayang sabihin
Pagalitan siya o ano.
Hindi ko siya pinagagalitan kasi ayaw ko sumama yung loob niya. Kasi pag sumama yung loob niya, hindi ka na niya kakausapin.
Carol speaks about courage, no? She's very courageous, very strong mother na despite nasasaktan siya, she still believe that everything will be fine, everything will go smoothly, at alam niya, by God's will, gagaling yung anak niya. Every time na makikita ko, like si Carol na umiiyak, I feel her. Dahil nanay rin ako. Pero beyond that, alam ko, Rol, na without our prayers, it is impossible. Pero with prayers, is possible, no? So, ano ang maipapayo mo for those who wanted to be on OFW? Para tatawa ka naman. <laughs> Anong maibigay mong payo sa kanila when it comes na bago sila magdesisyon na mag-OFW?
Maipapayo ko lang, pag-isipan ng ayos. Kasi kung gusto mo talaga,
Hindi basta-basta, di ba?
Oo, hindi basta-basta. Madali lang sabihin mag-apply ka, pero pag nandoon na, dumating na yung dito, Nandoon na yung gusto mo nang umuwi.
Actual. <laughs> gusto mo mag-surrender.
Di ba? Ganyan. So, Bago ka umalis, pag-isipan mo 100 times talaga. Kung isa lang naman yung anak mo o dalawa, diyan ka na sa anak mo, di ba? Kung may asawa ka naman, tulungan mo yung asawa mo.
Correct.
Kaysa lumayo ka pa. Kasi pag may asawa ka, ang tendency, magkahiwalay talaga kayo. Walang OFW na nagtatagal na hindi naghihiwalay. Kaya kung isa or dalawa lang yung anak nyo, mag-stay ka na. Kasi hindi naman ganun kadali pag nasa abroad na eh. Madali lang sabihin. Nakikita lang natin, masaya tayo
Sa labas.
Sa labas. Panlabas lang yon, di ba? Kasi pwede natin na, tulad natin, ay, nag-i-enjoy tayo. Deep inside, nandoon yung sakit, namimiss mo yung anak mo, namimiss yung pamilya mo. Pero ang alam nila, ang saya-saya natin, nagwawaldas tayo. Hindi nila alam, nandito tayo, wala naman tayong ginagastos, di ba? Pero pagdating sa Pilipinas, iba na yung Oo, iba na yung iniisip nila sa atin porket nagsasaya tayo.
Perception nila.
Di ba kaya sabi ko nga sa kapatid ko na isa, Hindi naman pwedeng hindi ako lalabas kasi
Ito lang yung panahon.
Ito yung panahon na makakapag-enjoy ako. Mahirap ka na nga sa trabaho, tapos hindi mo pa gagamitin yung oras ng paglabas mo sa pag-enjoy. So, dapat i-enjoy mo na yun. Kasi nga, kahit 5 oras lang yan, i-enjoy mo na lang yan. Kasi nga, eh, yun nga yung oras na binigay sa'yo. Di, pakita mo na masaya ka. Kasi kaysa makita kang malungkot ka dyan, di ba? Ang iniisip ng iba, ang lungkot-lungkot mo, di ba, pag nasa ka. So, mas pag nakikita nila na malungkot ka, yung pamilya mo, mas Maapektuhan ka.
Oh, mas maapektuhan siya.
Kaya sa akin, hindi ako nagpo-post ng mga malulungkot na yan. Lahat talaga masaya.
I know, It's all gorgeous. <laughs> Yeah. So, ang gustong iparating ni Carol is when you decide to be an OFW, kailangan ang baon-baon mo ay tiyaga, courage, at saka patient. Kasi pag dito ka sa ibang bansa, hindi mo pwedeng dalhin kung ano yung pagkatao mo doon. What I mean is, helper talaga yung turing sa'yo, especially if you are not so blessed sa mga amo na datnan mo dito sa Hong Kong. Ngayon, Sis Carol, thank you for saying yes. Ang isang tanong ko sa iyo, kasi sabi mo nga, you have struggles, you conquer homesick, you always pray for your daughter. Ano-ano yung hinahawakan mong Bible verse para mapagtagumpayan mo ang buhay OFW?
Isa lang talaga yung Isa lang yung verse na alam ko na lagi kong iniisip at parang lagi kong Dala-dala, maya't maya ko sinasabi, "I can do everything through Christ."
Malakas. Dala-dala. Okay.
Yun talaga yung lagi kong sinasabi ko sa sarili ko.
That is Philippians.
Philippians 4, chapter 4, verse
3 ba yon?
13.
13.
Oo.
So, chapter 4, verse 13, Philippians. All things
I can do all things through Christ.
Christ. Wow. Sagot. Kahit sino pa naman, no, lahat walang imposible kay Lord. Whether faith can move mountains. So tulad ni Sis Caroline, she is dwelling on this Bible verse. And thank you, Sis Carol. And for you, this is for you. Thank you, thank you for guesting Honey Talk. At isa na tong regalo kasi it's my birthday. And I'm very, very blessed to have and Carol in Honey Talk. It's been a while na hindi ako nakapag-upload, but then it's really a God's gift dahil Hindi man pinagplanuhan, but if it's really God's will na magi-guest ko si Carol and narinig natin yung mga testimony niya, nakakataba ng puso at marami tayong napulot na aral. And thank you again. Thanks, Carol.
Maraming salamat din.
Okay. And for those watching, please don't forget to subscribe, Honey Talk. I'm wishing na sa lahat ng mga kwento namin, may mapupulot kayong aral because ito po yung buhay ng OFW na it talks about life, struggle, triumph, and pakikibaka dito po sa ibang bansa. Thank you. Bye!